Shalom sa lahat ng mga tagapanood sa channel na ito. Ang pitak na ito ay bago na pinamagatang Karunungan sa Biblia sa loob ng dalawang minuto. Bahagi ng pitak na ito ay gagawin din nating short. Kaya magsimula na tayo. Bakit tinanggihan ng mga Hudyo si Jesus, ang kanilang Mesaya? Ayon sa Romans chapter eleven verse twenty-five, pansamantalang binulag ng Diyos ang mga Hudyo upang bigyan daan ang pagpasok ng kapunuhan ng mga Hentil. Dahil sa pagkabulag na nangyari sa mga Hudyo, hindi nila nakilala ang kanilang Mesaya. Kaya nila tinanggihan ang Panginoong Kristo Jesus at ang Ebanghelyo na dapat ay sila muna ang unang makarinig nito. Ito ay ayon naman sa Acts chapter thirteen verse forty-six. Mula kay Amang Abraham, ang Diyos ay nakitungo sa mga Hudyo bilang kanyang piniling bayan hanggang sa maipako sa krus ang Panginoong Kristo Jesus. Alalahanin natin, ang nakatabi ng Panginoon habang nakabayubay sa krus ay nakabahagi pa rin ng pangako na sa araw na iyon ay isasama siya ng Panginoon sa paraiso. At napansin ninyo, kahit ang kanyang piniling bayan ay hiniling na siya ay maipako sa krus, na karapat-dapat gantihan ng buong ngitngit ng Diyos, subalit alam ng Panginoon na hindi nila alam ang kanilang ginagawa. Bulag sila sa katotohanan na ang hinihiling nilang mapako sa krus ay ang kanilang Mesaya. Ano naman ang kapunuhan ng mga Hentil? Muli abangan ang susunod na kabanata at pagpalain tayong lahat ng Panginoong Kristo Jesus.